Magandang araw, mga bata.
Magandang araw din, Binibini.
Maari ba kayong tumayo para sa panalangin? Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Panalangin bago magsimula ang klase. Aming Diyos na mabuti at mapagmaaring dumating. Sa iyo po kami lubos na nananalig. Amen.
Bago kayo umupo, tayo muna ay sasayaw. Handa na ba kayo, mga bata?
Opo.
Umupo, mga bata.
Salamat po, Binibini.
Magandang araw, mga bata. Tingnan natin ang iyong pagdalo. Tayo muna ay magtala ng liban. At sabihin narito kapag tinatawag ang inyong pangalan. Nicole?
Narito po ako, Binibini.
Sabrina?
Narito po ako, Binibini.
Magaling! Tayong lahat ay nandito. Bigyan natin ng tatlong palakpak. Bago natin simulan ang ating klase, meron tayong mga alituntunin sa silid-aralan na dapat nating sundin. Una, sumunod sa mga tagubilin ng guro. Naintindihan ba?
Oo po.
Pangalawa, itaas ang kamay kapag gustong sumagot. Pangatlo, gumamit ng magalang na pananalita kagaya ng po, opo. At pang-apat, linisin ang paligid at umupo ng maayos. Kayo ba ay nakaupo ng maayos ngayon?
Opo, Binibini.
Magaling! Panglima, ayusin ang gamit at silid-aralan. Naiintindihan ba ang ating alituntunin sa silid-aralan?
Opo.
Magaling! Ata, naalala niyo pa ba ang ating tinatalakay nung nakaraang linggo?
Opo.
Ano iyon, Marga?
Ang ating tinalakay at tungkol sa alamat.
Magaling! Sabrina, ano ang alamat?
Ang alamat ay isang kwentong bayan.
Magaling! Ang alamat ay isang uri ng kwentong bayan na pinagmula ng bagay, hayop, at lugar. Ang gagawing aktibidad, tayo ay magbabasa. Handa na ba kayong bumasa, mga bata?
Opo, Binibini.
Meron akong mga salita dito at babasahin natin isa-isa. Handa na ba kayo?
Opo.
Simulan na natin. Ka plus kla plus si equals kaklase.
Ka
Ka plus la plus baw equals kalabaw. Hi plus kaw equals hikaw. Ka plus hoy, kahoy. Blo plus sa equals blosa. Babasahin naman ninyo ang mga salita na inyong nalista. Ang ating babasahin na kwento ngayon ay tungkol sa pagdalaw ng mag-anak. Sa pagdalaw ng mag-anak. Dalian na ninyo at mahuli na tayo. Aabutin na tayo ng traffic, sabi ni Mang Jonathan. Ayan na po kami, sabi si Jen kasi ang bagal, sabi ni Julius. Sabay sakay sa kotse. Si Julius at ang kanyang pamilya ay pumunta sa Calamba, Laguna. Bibisitahin nila ang kanilang Lola Antonia. Matagal na ring hindi sila nakapagbisita doon. Sina Julius at Jean. Kaya ganon lamang ang pagkatuwa nila. Sa kanilang biyahe, napansin ng magkakapatid na Julius at Jen ang maugong ng iba't ibang uri ng sasakyan. Babasahin naman ninyo ang mga salita na inyong nalista.
Magkakapatid, pwede, maraming salamat at sinusunod.
Magaling, Sabrina. Bigyan natin siya ng tatlong palakpak. Sa ating binasa, ano kaya ang tatalakayin natin ngayon? Sabrina, meron ka bang ideya? Margaret, meron ka bang ideya kung ano ang ating tatalakayin ngayon base sa ating binasa? Tama! Ang ating tatalakayin ay tungkol sa pantig. Ano kaya ang pantig? Meron ba kayong ideya kung ano ang pantig? Inyong basahin sabay-sabay?
Opo, Binibini.
Ang pantig ay isang unit ng tunog na bumubuo sa isang salita.
Tama! Ang pantig ay isang unit ng tunog na bumubuo ng salita at meron itong apat na uri. Una ay ang payak na pantig. Maaari ba ninyong basahin kung ano ang payak na pantig?
Ito ay isang salita na
Binuo lamang ng salitang ugat at walang panlapi. Hindi inuulit at walang katambal na ibang salita.
Halimbawa nito ay, basahin ninyo.
Laro, araw, ganda, puno, guro.
Tambalan.
Ang pangalawa ay tambalan na pantig. Maaari ba ninyong basahin?
Tambalan na pantig. Isang salita na nabuo sa pamagitan ng pagsasama ng dalawang magkaibang salita upang makabuo ng bagong salita. Halimbawa, kapit-bisig, balat sibuyas, bukang liwayway.
Ang pangatlo naman ay diptonggo na pantig. Basahin natin sabay-sabay.
Nabubuo sa pagsasama ng isang pantig, A, E, I, O, U, at isang malapatinig
W,
W, Y sa loob ng isang pantig.
Halimbawa dito, ang halimbawa nito ay
aliw, sisiw, kahoy, kulay, reyna, araw.
At ang pang-apat ay ang cluster na pantig. Basahin natin.
Ang pantig na mayroong magkasunod na katinig sa loob ng isang pantig. Halimbawa, trabaho, kriminal, braso, klaro, blosa.
Gawing aktibidad ngayon.
Panuto. Basahin ang mga salita sa ibaba at tukuyin kung ilang pantig ang mayroon sa bawat salita. Basahin natin ang unang salita.
Bata.
Bata. Ilang pantig ang nandito?
Dalawa po.
Tama. Ang salitang bata ay mayroong dalawang pantig. Ba at ta. Pangalawa, matanda. Ay, ilang pantig ang meron sa matanda?
Tatlo po.
Magaling. Ang salitang matanda ay mayroong tatlong pantig. Ang ikatlong salita.
Bahay.
Ilang pantig ang meron sa salitang bahay?
Dalawa po.
Magaling. Ang salitang bahay ay may dalawang pantig, ba at hay. Pang-apat, magaling. Ilang pantig ang nasa salitang magaling?
Tatlo po.
Magaling. Merong tatlong pantig ang salitang magaling. Ngayon, dito naman tayo sa panglimang salita. Basahin natin.
Karaniwang.
Ilang pantig ang salitang karaniwang?
Apat.
Tama, ang salitang karaniwang ay mayroong apat na pantig. Ang apat na uri ng pantig ay nakatutulong ba sa ating ginagawa araw-araw bilang isang estudyante?
Opo, Binibini.
Magaling! Ang apat na uri ng pantig ay nakatulong sa ating pang-araw-araw na ginagawa bilang isang estudyante dahil ito ang nagsisilbing gabay natin para makipag-usap sa ating mga kaklase. Meron akong limang salita dito. At tutukuyin natin kung anong uri ng pantig ang mga salitang ito. Una, ang salitang laro. Anong uri itong pantig?
Payak.
Tama, ang salitang laro ay payak na pantig.
Pangalawa, glosa. Ano ito? Anong uri ng pantig ito?
Cluster.
Tama, ang glosa ay cluster na pantig.
Ha?
Pangatlong salita, aliw. Ano ito? Anong uri ng pantig ito?
Diptonggo.
Tama, ang salitang aliw ay diptonggo na pantig. Pang-apat, kapit bisig. Anong uri ng pantig ito?
Tambalan.
Tambalan.
Tama. Ang salitang kapit bisig ay isang tambalan na pantig. Panglima, braso. Anong uri ng pantig ito?
Cluster.
Magaling. Ang salitang braso ay isang cluster. Para sa inyong takdang aralin, magtala ng tatlong salita sa bawat uri ng pantig. Tatlong salita sa payak, tatlo naman sa tambalan, at tatlo rin sa cluster at diptonggo.